Siya ng papa.
Ha?
Ipa-absent mi.
Nganong gipa-absenan mo?
Ibantay ni.
Asa man inyong mama?
Ay na.
Ha?
Namatay na.
Sila dire nya. Wa po igo ray mabilnan ako kanon. Gamay nya walay pang sudan.
Walay sud sudan.
Bugas ug ang sudan mo'y ako aging problema.
Hello guys, ah, patungo kami sa Tapol Tabogon. Balikan namin yung uh, limang magkapatid. Maraming salamat ni Ate Nida. Ang Team, Car ang Team Carlos sa Cebu. Tinapay. Yan po, dinamihan natin yung bigas kasi yan ang problema nila. Na, naa sila ron. Chat midaan.
Oh, yung buntag guys.
Ya way lang agyanan makaanha sa inyong balay kani ra gid ni.
Ato ato ra siray.
Lisod.
Nang hanayhay ra nga to sa kuan.
Dili,
Ari siray.
Tanawon ko nato.
Hanayhay ra nga to.
Ma, okay ra dito. Agyan niya ayo.
lipat tayo ng ano, daanan.
Hmm, dire ay.
Kinsa man nanay Lucia?
Ato mo aba masagkas mo ah.
Am sagkal.
Dito no, ato babaw di ba no?
Kaagi ra.
Oh, dire siray.
Oh, lagi dia, nindot dia.
Yan po, ito po yung tatay sa mga bata, si Kuya Greg. So, hanap tayo ng ibang daan na ano po. Yan guys, sa nakaraan hindi tayo natuloy, nakatuloy doon sa bahay nila dahil po ay sobrang hirap doon sa daan. Pero dito mayroong ano dito pala, mga daanan na medyo ano lang, kamakaya lang to. Palay na.
Ay, bangin. Oh, ulo. Oh, bilang diri.
Naihay na din eh. Pwede ra.
Ini, ini lang. Oh.
Pwede lang. So, nakaano talaga tayo dito guys. Na. Ito po yung bahay nila.
Okay.
Pwede rin dahil magi ano.
Mm. Hanayhay ra dito.
So ito po yung bahay ninyo. Diha men, atong nangagi, diha ra may.
Hmm.
Lisod kay dire na di agyanan dire.
Kaya pa na bro.
Ano ang gawat?
Da, simentado inyong balay pero wala na tahuman.
Mm. Eh,
Maghilo mo. Hello, nibalik me. Asa man to inyong kinamagulangan? Ang atong babae nga dako. Ah. So ito po yung ito po yung sinabi na ano po, yung bahay nila na hindi natapos dahil uh, pumanaw yung asawa niya kuya, no?
Kuha.
oo.
Pangalan mo kuya si Greg.
Si Greg.
Greg Saladaga.
Oh, Greg Saladaga, sir.
Uh-huh. So kaya nga bumalik kami dito ngayon. Mayroon kaming dagdag ano po, ayuda. So pwede po uh, tulungan nyo kami sa paghakot.
Oo.
Nandoon sa ano po, multicab na pula.
Oo.
Yung groceries at apat na sakong bigas. Pwede?
Ah, sige, sir.
Ah, sige yan po, patulong tayo Kuya Greg.
Okay.
Tatay. Ano, lola sa mga bata. Pangalan mo na? Isa pangalan mo? Ay, hindi makarinig.
Ay, ko yun.
Hmm.
Kinsay pangalan nimo?
Ha?
Pangalan.
Lucia.
Ah, dili na kay kadungog.
Di na.
Mm.
Bungol ako.
Mm. Mapabot.
Baraarang pa to sa buhi pa itong namatay kay makabati pa ko. Kung na iyang isulti sa ako, makabati ko. Pero karon di na.
Oo. Ah.
Hmm.
Ah.
Nara yung ano, pangalan.
Kinsay pangalan ganin nimo si James. Si ah, Jasmine.
Groceries.
Yan ang groceries. Dato lang ibutang kaya. Yan po guys, uh, ngayon po yan, uh, naakit na lahat yung uh, bigas natin na apat na sako at saka yung groceries. So dito nandito sila lahat ngayon. Yung uh, tatay nila hindi pumasok, hindi wala ni adto sa trabaho. So ang mga bata po na diri karon. So naa po nilang lola. Kumusta naman kamo? Ah, okay ra?
Kira.
Uh, ang tatay nila si Kuya Greg, Greg Saladaga. So ito po yung anak niya, lima yung anak, lima lahat no.
Oh, lima.
Oh, at saka si Lola, nandito si Lola.
Si mama na ko.
Pangalan ni Lola gani?
Lucia.
Ah, Lola, Lola Lu- Lucia, hindi na masyadong makarinig si Lola.
Bungol.
Pila na may edad nimo?
Tin- Otsinta kapin.
Oo, cinta na kapin. So gulang-gulang na gyud no.
Karon siyete sa Disyembre, mag otsinta y tres ako.
Oo. Oo. So ito po yung lola nila na sinabi na minsan daw manghingi sila ng bigas sa lola. Yan ang trabaho ni Lola, mangguna ra pod.
Oh.
Mm, mangguna.
Mangguna.
So, Kuya Greg, ah, yan po ay ang trabaho po ninyo
Wala ka kay naong ko. Ay, so,
Magsasaka ng lubi.
ay yung umakyat sa niyog, ang kunin yung mga buko.
Oo. Oo.
Ano pong sistema kanang uh, inadlaw, unsa man na?
Lagas, kuan binuok.
Binuok?
Oo.
Mm.
Tag kuan piso ang buok.
Oo. So matanong ulit, matagal na bang uh, uh, mamatay ang imong asawa?
Atong Marso labing-sais. March.
Sabi ng mga bata dahil daw na kanser. Kanser sa ah, kanser sa totoy.
Uh, kanser totoy. Oh, stage four.
So hindi siya nakasurvive.
Oo.
Oo. So yung mga bata mo, nag-aaral ba to sila lahat?
Oo.
Oo, minsan daw hindi hindi pumasok.
Oo, kay ini kabuntag tama maghilak nang ko ani kay usay wa, wa mi agi na mo gamay kayo maghilak maghilak ko mag kuan kay magsige man siya pangayo nako og gatas kabun, kabuntag kay gusto siyang mo mamainit nya unsa po ipalit nako taon nga usay mopalit na nako tunga sa kilong bugas para ma makalungag nga makakaon sila, pero wala lagi sudan kay wa may kapalit.
Oo.
Nang mulakaw lang po ko ngadto sa sakahan nga wala po ko'y kaon, ako lang giagwanta para lang ang akong mga anak masiguro.
Oo. Mm.
Manang
Usahay mo adto ka sa kalubihan, wal, walay kaon lang.
wala ko'y kaon, wala, dili kong dili ko magbaon. Ang ako lang nga malib, malibre lang sila diri nya.
Nya ang mga bata nimong habilin,
Wa po igo ray mabinlan ako kanon gamay nya walay pang sudan kay wa man jud ko ikapalit.
walay sud sudan. So ang uban dili kay eskwela na pong uban.
Oh, inig uli na ko inig kagabi kay kasagaran uli ko gabi na. Inig uli na ko, miingon na sila nga sila si ang uban niyang mga igsoon wa ko mo eskwela kay wa wa ganahin mo balik sa eskwelahan kay wa sila sudan. So wala po kay mahimo kay tuwa man ko sa trabaho.
Mm. Kumusta day kuya kana imong hading pangsaka og lubi? Kumusta day ang kita ana?
Ginagmay ra.
Ginagmay ra.
Mm.
Kung naay magpasaka og lubi naa, kung wala, kung wala.
Oh, wala wala sa zero sad mi.
Ika muna ha. Ah, uh, bro, ibigay muna natin yung tinapay bro para makakain sila.
Para maka
Yan o, pag-snacks muna kayo.
na.
Ang unang pag-ari na mo diri nakadala mi atog bugas na hurot na ba?
Nara.
Oo, na, dami pa no.
Hmm, meron kang tira. Hmm.
So, ito oh, uh, pag-snack muna kayo. Tagain mong mga manghod na. Pangaon mo. Mm.
Hmm.
Ikaw magtagsa.
Sige, sige.
<laughs>
Mm.
Ah.
Nay, pag-snack nay.
yeah.
Mm. Si Dodong tagay ng cupcake ah. Mm. Sayo-sayo nga gikuha sa Ginoo imong asawa. Unsa pud ka lisod nga naa kay mga anak. Ani adini sa balay kinsay magatiman nila.
Kanira po taon ng akong kamagwangan mo akong masugo-sugo. Nya ini kabuntag mao ni mohikay para makakaon iyang mga manghod.
Mm. Oo.
Nya ako Mo kaos po tubig sayo para naa sila magamit, makaligo sila nga inig kuan adto sa eskwelahan nga puro na nakaligo nya. Inig human po nako ag hatod nila sa eskwelahan. Biya po dayon ko dire kay ay trabaho.
Mm.
Pero kasagaran ang kaning kamanghuran di gyud ka eskwela kay panghapon man eh. Ako na lang pong dadon sa eskwela ah, dito sa akong gitrabahoan.
Dalo ni mo usahay dito sa imong manaka kag lubi ang kaning usa.
Oh, oh, ang kaning kamanghuran kay wa man koy masugo para maka-eskwela ngadto sa kuan eskwelahan.
Oo. Oo. Oo.
Ako na lang siya dadon.
Oo. So maayo kuya kay gisugdan na nag-repair imong balay sa minto.
Oh, kay sa una kung kawayan ra ang sahog niya, bungbong amaka niya, nag naguba naman moto nangutang gitawon siya og kwarta sa bangko sa kanang asa para ning saad man siya nga iyang usbon mo ning iyang natuman, pero igo ra pud siya sa kuan, wa gyud kapahuman kay ning biya man dayon siya sa mga nga pila pa ka buwan sa gikan sa pagpatrabaho taon niya sa balay.
Oo. So ang nahitabo ang utang wala gito na bayre.
Wala, pero niana man ang taga-bangko nga siya may membro, nakwit sa iyang utang, wala na ko'y mabayran bisag piso.
Oo.
Pero nalipay sad ko kay og napay bayronon magsamot gyud ko kalisod kay dagko man ang amoang bayronon ato ang among sinimana, libo man kapin.
Oo, mao no. Oo. So karon kuya inani nga ang imong uh, uh, magsa manakag lubi imong butong dili kayo perminting naikita. So ang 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 pinakauna yung uh, problema sa imong mga bata, unsa may pinakauna gyud kaning pangbugas-bugas?
Kaning bug, bugas ug ang sud-an mo'y ako aging problema.
Mm.
Nagpasalamat kay ko ninyo sir nga nitabang mo nako ug sa nag-sponsor nga perti na kong dako ang kalipay nga naa ning hat ning hatod mo diri sa amoa.
Okay, atong nangaging mga adlaw guys, giduaw namo sila dre, nakahatag mi ga twenty-five kilos nga bugas ug naputoy pangsudan, so nakapalit-palit jud sudan inday.
Oh. Oh, pagka abot nako gihatag nila sa kuha ang imong gihatag nga cash nga kwarta, moto dagan sa ko ngadto sa merkado, gipalitan nako sila ginasal manok para makakaon sila og nindot.
Mm. Oo, nakapalit mo inasal manok ato.
Oh.
Ha, atong gihatag namo.
Palit.
Oo. So, karon kuya, uh, sa vlog namo sa nangagi, katong dito ra ta sa ubos, dito ra mi sa ubos, inday, naay nindunol pod.
Oo.
Mayroon kami dala apat na sakong bigas, tag twenty-five kilos. Yan, ito.
Oo.
Daghan-daghan. Pakpak, yan.
Nagpasalamat sad kog dako sa sponsor nga nainitabang namo, dako kayo namong kalipay nga naluwas ang amo taong panguan pang
Oo. Oo. So, itong bigas kuya, matagal-tagal na itong ubos.
Oo, oo.
Sa nakaraan po, hindi pa nata, hindi pa naubos, so.
Oo.
Mayroon pa nga konti ay.
Mayroon pang
Yan. Yan, mayroon pa. Yan, at saka itong apat na sako, so matagal-tagal itong maubos. At bukod niyan, mayroong groceries, madami-dami ito. Yan. Bale, dos mil to. <laughs> two thousand na groceries, no? Kompleto to, kuya.
Oh, salamat kayo sir sa tanan nga inyong na dala.
Oo, kompleto to. Mga dilata. Oh, may Mayroon din itong gatas.
Ano?
Makainom gatas si Dodo. Mayroon din itong gatas na mga noodles. So dito lang na, hindi lang natin to buksan. Basta yan po ang groceries natin lahat. Kayo, kayo nang bahala niyan. Uh, kompleto yan. Mayroong sabon. Mayroong sabon yan, bro.
Mayroon.
Sabon palaba, ha?
Panligo, shampoo.
Oo. Oo.
Maraming salamat.
At uh, bukod pa niyan, mayroon akong ibigay na cash. Ha? Maraming salamat talaga ni Ate Nida. Ate Nida, nagbigay po siya ng eight thousand. Ang Ting Carlos, Ting Carlos sa Cebu, nagbigay ng three thousand, bali eleven thousand talaga lahat ng pera namin.
Uh,
Uh, at saka yung uh, groceries natin, at saka yung bigas. Nakabili kami ng uh, apat na bigas at groceries. Yan po, uh, mayroon pang sobra. Uh, ito po, ito po yung sobra. Yan na. Uh, one, two, three, three thousand four hundred ang sobra. Oo.
maraming salamat po sa lahat nga mm, tabang namo og sa inyo ha, sir.
Uh, uh, yung tinapay natin, bali two hundred galing ni galing sa nila ni Sir Eric ano, Ma'am Teresa Waga. At saka si nanay po, eh, si nanay ang bahay, asa yung balay dapit nay?
Ato dito sir atong giagian.
Dito. O na si paritong bahay ni nanay.
Guba na. <laughs>
O, yung lola sa mga bata, minsan sabi nila, kung walang bigas, doon kayo manghingi kay lola.
Oh.
O bigyan niyo si lola ng bigas ha.
Wala mi bigas kami, uh, wala siya bigas ug nami bigas kami po mo bigay niya.
O, kung wala kayong bigas, manghingi kayo kay lola.
Oo.
Ya, kung may mayroon kayong bigas din, bigyan ninyo si lola.
Oo.
La, bigyan ka, tagaan ka nila bugas pod, ha?
Oh.
Oh, at saka nasa ko'y hatag ni Mula. Galing ni Ate Nida, bigyan natin si Lola ng pang ano, pang-ulam. Oh, ito na, na, na ya.
Salamat.
Oh, mayroon kang one thousand ha.
Ah.
<laughs> Oh, lipay na, naka one thousand ka.
Lipay na gid taon siya. Kapalit na siya tabak, kapalit na siya tabako.
Di na ko makaguna-guna.
Oh, di nakaguna-guna. Tagaan ra ka og bugas nila ha.
Oh.
Nay bugas. So ikayo na bahala kay Lola ha.
Ah.
Kung uh, sa bugas nya karon kuya, unsa unsa may ikasulti nimo sa ato ang grasya karon?
Magpasalamat ko og dako sa nag-sponsor ani ug sa inyo ha, labi sa inyo ha, sir. Maraming salamat po sa lahat nga inyong nahatag namo nga di na ako maglisod taon og kuan og pangonsumo kay naa may hatag nga grasya sa amoa. Ang akong mga anak malipay na gyud sila aning tanan nga nahatag ninyo kay dili na taon sila magka kuan sa ilahang pagkaon kay naa man mi malungag, naa pud mi mga kuan grocery inyong gidala, makapalit na pud mig sud-an kay naa may kwarta nga gihatag. Pero daghan kayong salamat sa tanan.
Hmm. Ah, pasalamat ta una sa Ginoo kuya no, kay kami mga instrumento ra sad mi.
Ah.
Kami ug ang sponsor, so sa Ginoo kita una magpasalamat. Nya karon naa naman kay konsumo, daghan-daghan man ni makaluag-luag ni kadiyot. Nya ang imuhang kita sa pang pagsaka itigom-tigom.
Ah. Oo.
Kay kasog mahurot ni naa na kay kapalit.
Nana ko, oo.
No, dili na kayo lisod jud kay ba?
Yo, di na ako lisod.
Okay, makapundo-pundo ba? Ha?
Oo,
Oh, mga bata, unsa may kasulti niyo diha? Ikaw Inday.
Thank you. Tanang among nadawat na Na grocery at, at bigas.
Mm.
Salamat kuya sa bigas as sa, sa grocery.
Mm.
Salamat sa Papa Jesus.
Hello.
Sa inyo kuya.
Mm.
Salamat sa tanan. God bless. Thank you.
Mm.
Salamat kaayo sa bugas. Nami malungag, nami ikapalit og sud-an.
Daghang salamat sa
Daghang salamat.
Mm.
tanan nga ni-sponsor.
Awa nalipay ko nga imo mimingi na among mga rasyon.
Mm.
Mas pasalamat mi sa Ginoo.
Oo.
<laughs> Maluoy unta ang Ginoo nga tagaan gihapon mig taas nga kinabuhi.
<laughs> Oh, mao gyud na importante no. Iampo nato sa Ginoo nga duwagan pag itong kinabuhi, taas pag itong kinabuhi. Ampo lang kita pirmi. Mm, ang lola sa mga bata.
Oo.
Day, ikaw may tiglungag no. Oo. So dili na kay ka magproblema. Ah, sige kuya ha. Uh, dili ra kay mi magdugay kay napa may biyahe pod. Giuna ra mo namo dire. Salamat sa ating mga sponsors.
Ah, salamat.
Sige ha, adto sa amin. Hinatin tayo ni Kuya Greg dito.
Hmm.
So malapit na yung sasakyan. Doon din. Kami na lang siguro.
Ah, sige sir, salamat kayo sir.
Sir, salamat kayo.
Eh.
Salamat po, ha.
Ah, salamat.